Hello guys. Tingnan niyo ako guys, oh. It's 1:40 in the morning. Dito ako natutulog sa couch guys. Nagising lang ako dahil ako'y umihi. Tapos, pumunta ako sa kusina. Yung anak ko pala, madaling araw na, nagluluto siya ng rice at saka chicken. Kaya sabi niya, "Mami, you want some chicken and rice?" Kaya tinan mo anong ginawa ko guys. Nakakain ako tuloy ng chicken at saka rice sa madaling araw. Yan. That's me guys. Tuwing ako magising, alam mo kung unang, you know what is the place pinuntahan ko kagad pag ako'y nagising? Kusina. Kain ka agad. Tingnan nyo guys, oh, ang sarap niya. Chicken at saka rice. Init na mainit pa. So yun lang guys. Kain tayo sa inyo. Babu!